Buong detalye sa hiwalayang Liza Soberano at Enrique Gil, inamin na. Aktres na si Liza Soberano inaming sobra itong nasaktan sa paghihiwalay nila ni Enrique Gil. Ayon pa sa kanya ay si Enrique Gil mismo ang nang-iwan at sumuko sa kanilang dalawa. Ayon sa nakalap namin na balita, ang dahilan kung bakit naghiwalay sila dalawa, dahil sa nagkaroon umano ng third wheel sa relasyon nila. At kung maalala nitong nakaraan na itanong ito sa aktres na si Liza, kung nagkaroon nga ba talaga ng third wheel. Naging emosyonal at hindi nakasagot si Liza nang itanong sa kanya sa isang interview nito. At dito na nga inamin ng aktres na nagkaroon nga ng third wheel na kung saan sinabi nitong nagkaroon nga ng ibang babae si Enrique Gil. Ani pa nito, hindi nito akalain na magagawa ni Ken sa kanya sa haba ng taon ng kanilang pagsasama. Samantala naman, inani ng samot-saring mga komento ang isang post ni Liza Soberano na kung saan nagpasalamat at humingi ng pasensya sa LizQuen fans at nakalagay sa dulo na, LizQuen couple is now signing off. And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.